Ngayon magpapaligo tayo gamit yung Triple X shampoo. So good day mga idol, ngayon magpapaligo tayo gamit yung Triple X shampoo. So ngayon, pagkatapos nyo pong magpaligo, yung tubig po dito, huwag nyo po itapon. Kasi pwede po natin siya magamit na panglinis sa mga kulungan ng mga sisiw. So ayun po yung mga kulungan ng sisiw natin, lilinisin din po natin yon gamit yung Triple X. So napakaganda kasi syempre para mas mawala yung mga bacteria doon sa kulungan ng sisiw natin. Bago yung lahat mga idol, uh, maraming salamat pala kay Idol Red Clip dahil sa pagbigay ng kanyang sombrero yan, from Georgia. So, Pre Adrian, maraming salamat. Ngayon mga idol, um, tapos na po siya mapaligo. Uh, so lang ang problema, napakain natin siya ng umaga. So pinaka the best, sa hapon, uh, gagamitan natin siya ng Raptor Dewormer. So maganda kasi sa Bottlecock mga idol, combination ng mga gamot. Uh, hindi mo na kailangan maghanap ng ibang gamot kasi may combination sila. So after paligo ng Triple X, uh, deworm tayo mamayang hapon ng Raptor Dewormer. So gagawin natin yan uh, once a month mga idol. And then syempre yung napaliguan, pwede rin natin siyang panlinis sa mga kulungan ng sisiw. Ito yung pinaliguan, uh, panlinis natin dito sa kulungan mga idol. So ito panlinis natin. Uh, maraming pesting matatanggal dito. So pinaka the best din to, panlinis. So pwede mo rin siya ibasa sa ilalim. Yan. So para maraming peste na matatanggal sa lupa mga idol. So yun mga idol, pagkatapos po natin magpaligo, diretso tayo sa sisiw. So maraming salamat Bitmin Pro. Uh, tingnan nyo, napakasigla ng sisiw natin. No? So ito. Pakita natin. So yan, so mga healthy sila. Um, ito lang po sekreto natin, yung Bitmin Pro na gamot. So ngayon, titimplahin natin yung juice nila kasi lilipat na natin sila sa kulungan nila mga idol. So pagkatapos ito, timpla ng uh, juice nila, na Bitmin Pro powder, uh, ilalagay natin sila doon sa kulungan na nilinis natin. Kaya nakita niyo, napaka-healthy nila. Antayin na natin. Yan. Dito natin haluin.
Yan. So yan, tingnan nyo naman. Diba? Nakikita nyo na yan. Hindi na kailangan sabihin niya, no? Yan. So, wow sila ngayon. Yan, iinom sila ng vitamins. So, ganyan mga idol, oh. So, napakasigla. So, out of thirty-five, uh, thirty-five eggs, thirty po yan. thirty, thirty na sisiw. Yan. So, yung mga bloodline yan mga idol, um, they are uh, pure five K sweater. Then, ito naman, crossbreed, yung mga grace. Grace na five K din. Yan. So, nakita natin walang bansot. So, magaganda, healthy. So, yun, make sure lang natin na malinis palagi yung kulungan. So, maintain natin yan palagi para syempre maging healthy pa rin sila. So, huwag natin iasa sa mga feeds lang, gamot. Yung kulungan pa rin kailangan maging malinis mga idol. Yan, isa din sa sikreto para maging healthy sila is yung linis ng kulungan. Syempre, hindi sila nakakaapak sa dumi nila. So, hindi nabubuo yung bacteria. So yun mga idol, ito, yung Bitpin Pro, gamitin natin sa uh, three weeks old pa lang to mga idol. So ito mga three weeks old natin. Then may Bitpin Pro din sila. So isang linggo na lang, uh, pwede natin sila purgahin ng uh, dewormer na Pepe. So yan mga idol. So after uh, pagka one month na sila, tsaka natin sila pupurgahin. So ito yung mga three weeks old natin. Ayan. So pure five K din, five K sweater. So swerte tayo mga idol dahil uh, napaka-healthy nila, uh, dahil sa vitamins at syempre nami-maintain natin malinis yung uh, kulungan nila. So ayan, three weeks old. Ayan. So yun lang mga idol. Uh, maraming salamat dahil sa Battlecock, lagi kang lamang.